So ito na, kasama ko na yung asawa ko. Welcome home. Welcome home, my love. Kumain ka na, ma? Kumain ka na? Wala pa.
Sarap, di ba?
Hmm. So mamaya, kakain na natin ito mamaya. Yan.
Wala ba sa akin? Kumain man kayo, wala man lang dala sa akin, ah.
No?
Kayo lang kumakain dyan.
Di, di ka kasi sinabi na, ano, gusto mo palang kumain.
Kailangan tanungin pa ako. Umalis nga kayo dito. Lipat kayo ng kainan nyo doon kayo sa taas.
Huwag ka na mag, ano, tampo-tampo.
Ay, ayoko na, ayoko na.
Ay, oh ito, may pansit pala na birthday ba si Uncle? Hindi, birthday pala.
Ayoko niyan. Kumain ako kanina niyan.
Na, sorry na!
Nagyaya nga, pero sobra naman, tira na.
Sorry na!
Sorry na.
Oh.
Kumain na nga ako.
Oo nga, kain ka ulit.
Pansit nga, kumain na ako.
It's not about the money, money, money. We don't need your money, money, money.
So ayun guys, ngayon ay pupuntahan ko na yung girlfriend ko kasi na-miss ko na siya. Tapos ito, may dala akong alimango para sa kanya. Ayan, mga alimango. Kasi ito yung paborito niya pagkain tsaka para na din to sa kanyang pamilya. Si paborito talaga to ng lahat. Ako din paborito ko. Pero mas paborito ko siya. Hours na naman babiyahin ko. Tsaka, kaya, let's go.
Let's go!
So ito guys, two hours ago, uh, two hours later, <laughs> two hours later, nandito na kami. Pero nandun pa si Claire sa kanyang trabaho. Kaya mamayang gabi pa siya kakauwi. Kaya ngayon, dito muna kami tatambay sa bahay nila. So mamaya siguro, siguro susunduin ko. Wala siguro, patay. <laughs> So kaya mamaya siguro susunduin ko siya. Azo. Ano po? Hello, Kia. Nabigiro ba kami, Kia?
Ay, ay, kuya.
Hello, Kuya Daryl! Ito ba si Yagbaw?
Yan ba?
Hello, Bayaw. Kumusta na ka, Kia?
Gago.
<laughs>
A few moments later.
So ito na, kasama ko na yung asawa ko. Uh, ang ganda kong girlfriend. Tapos ngayon ay kasama ko siya doon sa bahay kasi tatlong araw yung day off niya. Kaya ayan, kasama kami mga tatlong araw. Kumusta ka na? Nakakain ka ba ng alimango?
Hindi ako nakakain. Nakalimutan ko.
Naubos?
Mm, naubos na pagdating ko.
Naubos nila?
Mm.
Kaya hindi ko na yun na video kasi, <laughs> kasi yun na. Hindi ko siya nasundo. <laughs>
Nakalimutan niya ako.
Hindi ko nasundo.
Kasi nag, nag-game siya.
Nagdodota.
Yeah.
Sorry, sorry.
Inuna niya ang game niya.
Okay. Kaya ngayon, yun, uuwi na kami sa bahay ko. Bahay namin pala. Oh! <laughs> Welcome home. Welcome home, my love. Mama.
Ayan, kid.
Ay, ay, ay. Okay. Tahimik man yung ma. Ba't ang tahimik mo?
Wala lang.
Kumain ka na, ma? Kumain ka na? Wala pa. Gusto mo eh. So, ba't hindi ka pa kumain?
Hindi pa ako nagutom.
Ito na. Sarap, di ba?
Hmm. Ito, tingnan tikman mo. Ito, mamaya, kakainin natin ito mamaya. Yan.
Wala ba sa akin? Kumain lang kayo, wala man lang dala sa akin, ah.
Ha?
Kayo lang kumakain dyan.
Di, di ka kasi sinabi na, ano, gusto mo palang kumain.
Kailangan tanungin pa ako. Nag-iba ka na talaga dong.
Hindi.
Mula nang nagka-girlfriend ka. Wala ka nang pasalubong sa mama mo. Tignan nyo, kayo lang ang kumakain dyan. Lalo na pag matanda na ako, hindi talaga nyo ako mapakain ah.
<laughs> Grabe si mama.
Damot-damot nyo talaga.
Oh,
Ayoko na niyan. Tira na yan nyo yan eh.
iyo, try, try mo lang.
Ayoko! Tira nyo na yan.
Ito pa, auntie, oh.
Eh, ito ang puki.
May isa pa naman na noodles, cup noodles.
Na kung hindi ako nag-ano, kung hindi ako nagtanong na meron ba sa akin, oh, saka, saka pa kayo nagbigay sa akin ng ganyan. Ganyan talaga, nag-iba na yung mga ugali nyo. Ah, maganda lang pag mga bago pa kayo. Lalo na siguro kung mag-ano na talaga, magpamilya na kayo.
<laughs> Kauwi siya di mama. <laughs>
Oo eh. Hindi, oy, sinasabi ko na talaga totoo.
Uy, mani, uy.
Dito nga, hindi nyo nga ako niyaya na kain ka ma. Gusto mo ba ito ma?
Kain tayo, ma. Kain tayo, ma.
Masa ka pa. Hmm, hindi na, na-high blood ako.
<laughs> Sure, ma.
Sure. Umalis nga kayo dito. Lipat kayo ng kainan nyo doon kayo sa taas.
Huwag ka na mag, ano, tampo-tampo.
Ay, ayoko na, ayoko na.
Margaret.
Ay, oh ito, may pansit pala na birthday ba si Uncle?
Pansit.
May birthday pala.
Ayoko niyan. Kumain ako kanina niyan.
Ay, kumain ka na pala ng pansit.
Busog na ako.
You know?
Ayoko nga!
Ala ka ma.
Hala.
Kaya ba, pansit na lang kainin mo.
Ayoko nga niyan. Kumain na ako. Tapos na nga ako kumain yan eh.
Eh, kung ayaw mo kasi dito, hindi, pansit na lang oh.
Kayo nang kakain yan para mabusog kayo.
Gina. No, ito na yung kakainin namin eh.
Sinabi ko na ayoko, ayoko talaga. Nawalan ako ng ganang kumain.
Ala ka.
Hmm, tinatawanan lang.
Gina.
Kaya yung kumain yung nanay nyo, hindi nyo man lang inano.
Oh. Na, sorry na.
Nagyaya nga, pero sobra naman, tira na.
Sorry na.
Sorry na.
Oh.
Kumain na nga ako!
Oo kaya, kain ka ulit.
Pansit nga, kumain na ako.
It's not about the money, money, money. We don't need your money, money, money.
Pansit nga, kumain na ako.
<laughs>
<laughs> Kaya pala din niya ako niyaya kasi bibigyan niya ako ng pera.
Oh. <laughs>
<laughs> Eh, nako.
Eh, sa, oh, kain ka na. Ano?
Ayoko nang busog. Mamaya na mamaya. Kayo muna kumain.
Ito, auntie, oh.
Ay, busog ka na?
Mamaya, ilagay niyo lang doon sa cabinet yan.
Mamaya, ah, oh, kain ka na ma?
Huh? Busog na nga ako. Kumakain na nga ako kanina pagluto ni Soy Soy. Nanghingi ako agad kasi paborito ko yung pansit.
Eh, sabi mo, yayain ka namin. Dapat niyaya ka.
Wala. Kanina lang kasi, nag, ano, medyo na-stress ako eh. Na-stress kasi nga, na-timing niyo talaga yung medyo mainit yung ulo ko.
<laughs> Dahil wala pira. Wow. <laughs> Na-prank ka.
Timing lang niyo talaga na wala akong pera.
Na-prank. So,
Tapos, hindi pa kayo nagyaya. So, alam ko naman talaga na <laughs> hindi niya ako matiis. Ah! May pa-trailing pa kayo?
Ay, matrailing.
Trailing-trailing pa. Ay, nako.